Ngayong araw guys, nagkayayaan nga pala guys kami ng mga tropa ko ngayong 2024 na magligo dito sa napakagandang ilog. At syempre guys, mag food trip na rin dito kasama ang buong tropa. So what's up mga kanapadaan lang, kumusta nga pala guys ang New Year nyo? Grabe, sobrang saya ba? Happy New Year nga pala guys sa inyong lahat na yan. Salamat sa pagmamahal at suporta nyo sa amin. Nandito nga pala guys kami ngayon sa may ilog dito sa lugar namin at grabe guys, maliligo nga pala kami. Pasensya na nga pala guys kayo sa boses ko ngayon kasi napaos ako gawa ng New Year. At eto na nga guys, ano, dahil nga guys nauna kami dito, kakarating lang ng ibang tropa natin dito at grabe, sobrang saya rin nila oh. Naligaw pa nga guys yung mga yan, hindi nila kami makita kaya padiretso sila doon sa may dulo, doon sa may papuntang falls. At ayan guys, so kitang-kita yung sobrang saya niya, pasayaw-sayaw pa yung isang tropa ko dyan, ang member ng Team Puti. Ipapakita ko nga pala guys muna sa inyo itong lugar na pagliliguan namin. Eto nga pala siya guys, grabe, sobrang ganda dito guys. At bukod doon, eh, kami lang talaga yung tao dito. Napakasarap talaga guys mag nature trip dito, lalo-lalo na kung magjowa lang kayo. Nako, talagang solong-solo nyo tong place na to. Ito nga pala guys, lakad namin na to ay biglaan to, kaya natutuloy. Yung guys, mga plano nyo sa susunod, wag nyo nang planuhin para matuloy guys yung mga event nyo kasama yung mga tropa nyo. Buti na lang guys, nitong mga nakaraang araw ay mainit dito, kaya medyo malinaw talaga yung tubig dito at napakalamig. At dahil nga guys, ngayon lang ulit kami nagsama-sama nitong mga buong tropa ko, ayan, sinulit na rin namin yung pagkakataon na makapag-outing kami kahit papano. Syempre guys, alam nyo na, hindi na tayo bata, marami na tayong mga ginagawa sa buhay. At eto nga guys, o sana all, talaga nakakainggit dito. Ito nga guys, yung isang tropa ko, inggit na inggit, napakamot na lang siya sa ulo. New Year resolution nga daw niya guys, sana magka-jowa na rin siya ngayon 2024. Dahil nga guys, mag-iihaw kami at hindi pwedeng wala tayong iihawin dito sa tabing ilog, eh nagpasiga na rin kami dito ng apoy. Habang nagluluto nga guys kami, ini-enjoy namin yung napakagandang place na to. Ito rin nga pala guys yung unang-unang outing namin magtotropa ngayong taon na 2024. Ginawa rin guys namin tong outing na to para magkabati-bati yung mga may tampuhan sa aming magtotropa kasi nga guys 2024. Hindi nga pala guys namin kasama si Dugong ngayon kasi may importanteng lakad daw siya kasama yung pamilya niya, kaya sabi niya kami-kami na lang daw muna at mag-enjoy daw kami. Hindi ko na rin guys sana iba-vlog to, kaso nga lang guys, isayang rin naman guys itong memory na kasama ko yung mga tropa ko kaya binlog ko na rin. At eto nga guys yung camera girl natin, oh yan, nag-iihaw nga pala siya guys nitong manok namin dala na uulamin namin. Hindi pa nga lang guys siya nakakapag-upload ulit ng mga video kasi busy daw siya sa school. At habang iniintay nga guys namin maluto itong mga kakainin namin, at eto nga guys, nagkumustahan muna ang mga magtotropa at nagkwentuhan kami tungkol doon sa mga nakaraan. Madalas din nga pala guys kami naliligo dito, lalo-lalo na ng mga bata pa kami, kahit 20 pesos lang yung baon namin pera ay talagang goods na goods na rin yun. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, eto na rin yung mga aming uulamin at naluto na rin guys namin. May dala rin nga pala guys kami ditong humbang baboy na uulamin namin. Kahit nga guys simple lang tong puputripin namin, eh grabe, at least natuloy at sobrang saya nito. Syempre guys, bago kumain eh, huwag pa rin natin kakalimutang magdasal. Maging mag-aayos ang buhay namin ngayon 2024. Amen!
Diretso. Guys, subo na.
Amin na rin sa partner, ulam na rin sa baboy. Ay, baboy pala yun.
Sabawin na yun, balong.
Hindi, manok yan.
Oh, kamay muna sa camera oh.
Walang kain.
Isa talaga guys sa napakasarap na experience yung ganitong pagkain, yung nagbu-boodle fight kayo. Talaga naman guys, agawan talaga ng mga ulam. Yung tipong guys, parang buhangin yung kanin nyo, talagang kinakahig nyo doon sa ibang tropa nyo para mas marami kayo makain kaysa sa kanila. Pagkatapos nga lang guys namin kumain, ay nag-relax muna ako dito at habang tinitingnan ko kung paano ko nakayanan yung mga pagsubok na dumaan sa amin noong 2023. Syempre guys, nagpapasalamat rin nga pala ako sa mga tumulong at sumuporta sa amin dyan noong 2023. Sana po suportahan nyo ulit kami ngayong 2024. Patuloy kami guys gagawa ng mga positive video at mga nakakatuwang pampa-good vibes sa inyo. After nga guys namin kumain, eto na nga guys, nagligo na rin kami kasi medyo malamig nga guys yung tubig, eh susulitin na rin namin. Kaya nga dito sa part na to, eh, tinutulak ko yung mga tropa ko sa sobrang lamig na tubig. Tuwing nandito talaga guys kami sa ilog na to, talagang bumabalik sa akin yung mga alaala ng mga bata pa kami dito sa lugar na to. Talaga naman guys, kahit mapalo kami ng mga nanay namin pag-uwi, hindi pa rin talaga namin mapigilang hindi magligo at pumunta dito. Kaya ayun guys, ano, salamat nga pala guys sa palaging panonood nyo. Hanggang dito na lang nga pala guys muna. Kita-kits na lang pala guys tayo ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>